Si Gray. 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 Ano tunay yung mga pangalan?
Franco po.
<laughs> Franco.
Jose.
Taga saan ka ba?
Taga Imus, Cavite po.
Ganun gwapo.
Hello po.
Gwapo to eh. Oh, oh, oh.
Ay, Kuya Will. Kaso, bakla.
May boyfriend?
Wala po.
Wala pa?
Yun nga po.
Bakit? Bakit naman?
Hindi ko po alam kung choice ko po, kinakarma na ako. <laughs> Kasi po ano, dati po confused po kasi ako.
Ay.
Eh, sabi po ng nagka-girlfriend po.
Nagka-girlfriend ka ba? Ano?
Tomboy na po ngayon.
<laughs> Pakilala mo sino kasama mo. Yeah.
Pinapakilala ko sa inyo, mga kapuso, ang bida-bida kong mother na nagger pero sweet lover, si Mama Charet!
Nanay Charito.
Hi, Will!
Nanay Charito, ano gusto niyo sabihin sa inyong anak?
Nak, papasalamat ako sa lahat ng mga support at tulong mo sa pamilya. At alam kong marami kang sinakripisyo para sa sarili mo, para sa ating pamilya. O, huwag mo na akong paiyakin. <laughs> Yun nga, sana tuloy-tuloy lang ang trabaho mo. At hayaan mo, pagka naman nakatapos ng ibang kapatid mo, baka ikaw naman ang pag-aral. Ay, ayoko talaga umiyak.
<laughs> May sino ba sabi umiyak kayo? <laughs> O, dali. <laughs>
Bida-bida.
Change topic. Mabubuti naman po sila magkakapatid, lalo na po si Gray. Napaka-supportive niya po sa mga, bali po 7.
Ilan po ba sila? Ah, 7.
Opo.
Pangilan po si Gray?
Pangatlo.
Sige.
Opo.
So, nakakatulong siya sa inyo.
Opo. Sinakripisyo nga niya po yung pag-aaral niya para mauna na yung ibang kapatid niya makapag-aral.
Bait naman. Ano gusto mo sabihin sa mama mo?
Maraming salamat sa paglaban mo sa akin. Bata pa lang ako, alam mo na na bakla ako. Kaya ngayon, bakla pa rin ako. Hindi, kidding aside, ma, gaya po na sinabi niya kasi, Kuya Will, sinakripisyo ko po yung pag-aaral ko. Sinakripisyo ko po yung scholarship ko para mabuhay po yung pamilya namin. Kasi ako po yung tumayong breadwinner. At the age of 15 po, nagte-training na po ako sa comedy bar. Kahit before kasi hindi pa kami okay ng tatay ko. So naramdaman ko lahat ng hatred, ng pinagdaanan ng mga sangkabekihan.
Pero importante sa mama mo.
Pinaglaban niya po ako. Pinaglaban niya po ako. And eventually po, I am happy to say na tinanggap din po ako ng tatay ko. I am proud to say sa buong mundo na ang sarap-sarap po na magkaroon ng mga magulang na tanggap ka kung sino ka.
Alright.
Napakasarap po nun.
Thank you, Nanay Charito.